Mga O F W, ayan oh, galing yan kay Sir Marc Pingris. Hindi lahat ng oras kayo po'y O F W. Hindi lahat ng oras malakas kayo dyan sa abroad. Darating yung time na kayo po'y mag-retire din, tulad ng lahat ng tao. Then, ngayon pa lamang, mag-iisip ng kayo ng future ninyo. Mag-iipon kayo, mag-i-invest kayo. Tulad ng ginawa ni Sir Mark. Di ba? Huwag yung bigay dito sa kanyang manliligaw, bigay doon sa nakilala sa Facebook, bigay rito sa boyfriend, bigay doon kay pamangkin, kay tatay, nanay, kung sino-sino bibigyan, and then, pag uwi ng Pilipinas, tapos na yung kontrata, magugulat na lang, wala ni singko. Kaya mga O F W, ayan o, ngayon pa lamang mag-ipon kayo, think of the future, dahil hindi lahat ng oras nandiyan kayo sa abroad at malakas kayo. Okay? Maganda yon.